Ang pagpapasalamat ng ating mga parteng katawan. Di ba? Kapatid na Adam? Magpapasalamat. <laughs> Now, this is the question. How does your eye will be grateful to Allah? How will be your tongue will always be thankful to Allah? Kailan? Paano magpapasalamat ang mata? Paano magpapasalamat ang dila? Ang kamay? Ang katawan? Ang mga parte ng katawan natin, mga kapatid. Hindi ba li ta'ati lillah? Hindi ba? Pagpapasalamat sa Allah sa pamamagitan ng ano? Ma amarakallahu biha min ni'am allati an'amakallahu alayh. Ang tunay na pagpapasalamat ng parte ng mga katawan natin ay ang gamitin ito sa tama, sa ikalulugod ng Allah, sa kagustuhan ng Allah. Kung paano ito magpasalamat? I will use my eye reading Quran. I will use my eye watching Islamic videos, lectures of the scholars. And I will prevent my eye, keep away from looking what is haram. This is the way I should thank Allah subhanahu wa ta'ala. The same thing with my tongue, ang aking dila. Gagamitin ko to, bro, sa papuri, luwalhati, pasasalamat sa Allah, sa palagiang pagsabi ng astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Alam niyo ba kung anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na khairu ma aqulu wa khairu ma qala lahu bihal anbiya al-mursalin min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yun ang dapat sana natin lagi sinasabi nung tayo ay nasa Arafah o di kaya sa lahat ng ating mga dasal na sinabi ni Propeta Muhammad na siyang pinakakatagang mabuti na sinabi ko at sinabi ng mga nabitiwan ng mga salita ng mga nauna pang mga propeta na nagsabi na walang Diyos na dapat purihin, luwalhatiin, na siya ang nag-iisa, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Wala siyang katambal. Ang papuri, luwalhati lamang ay sa Kanya. Nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihan, kaalaman. Walang pwedeng mangyari, maganap sa mundong ito maliban sa kapahintulutan at kagustuhan niya. At ako ay nagsusumamo at tunay na nagtitiwala sa Kanya. Wallahi, ma afdalul kalam hada.
Pero tayo, ano? Ikaw na magbigay ng grado sa sarili mo, bro. You don't need to boast. You don't need to inform anyone. Baka maging riya pa. Baka maging mapakita pa. Mga kapatid, ganun din ang ating dila, ang ating kamay. Saan ito ginamit? Sa papasalamat sa Allah. Allahu Akbar. Kung nagamit ito sa Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, eh, kung ano na lang ang nagamit mo na iba-ibang dinidiinan mo diyan. Unsay bago, unsay kuan. <laughs> Anong bago, bro? Yun, yun, nakita niya. Al-yawma tukallimuhum. Sa araw na yaong kakausapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ginawa ng dila, mata, at ang mga kamay at paa. Bima kanu yaksibun, ano ang ginawa nito? Oo, lahat tayo naging biktima ng mapanlinlang lipunan. Naging marupok minsan, nanood minsan, napariwara minsan. Pero wag gawing bakit padalian o bakit lagi na lang. Minsan, minsan kasi eh. Pero ang problema, bakit madalas ang minsan?